Hi. Hello po. Ano po yung ginagawa nyo?
Wala. Tingnan ko yung kalakal.
Po.
Tingnan ko yung Christmas light.
Halika dito, tay. Nakita ko kasi hirap na hirap kang ano, itulak. Na paano yung mga paa mo?
May kapansanan ako.
Hmm?
May kapansanan.
May kapansanan kayo?
Ano ako, naatake ako.
Grabe no. Hirap na hirap. Mabigat kasi no.
Oo. Hindi, hindi mabigat. Galing lang pa ako lang, hindi masyado makakbang.
Hindi makakbang.
Kasi na-paralyze ako eh.
Tay, meron akong biyaya sa'yo. Galing kay Lord. Kaya niyo ba? May mga pamilya po kayo?
May, may mga asawa na sila.
Ah.
Kaya kulang ang ginakita na, kulang pala eh. Kung di ako maghanap wala.
Kahit ganyan po, talagang ano, pinagsusumikapan yung ano.
Oo. Oo. Kasi pag hindi ako magsikap, ay wala akong kainin. Lalo pa pag nagkasakit ako, wala akong pang-asikaso.
Ba't na paano po yung ano nyo? Dibdib nyo?
Ah, sa sugat lang yan. Sabi ko, Malibog Libutan.
Taga saan kayo, Tay? Pa?
Dito, hindi taga rito lang. Ah, ano, Malibog Libutan, Porac, Pampanga.
Bu ano, Porac? Ito tay, konting blessings, no? Para ano, umuwi ka na.
Uwi na sa bahay muna.
Ibebenta mo lang yan, tapos uwi ka na?
I-ano ko muna, tapos ayusin, dami na ayusin ko. Ito, katulad ito, babalatan ko pa ito.
Um, ah, tayo.
Tapos tatanggalin ko ba? Thank you.
Kumain ka na po ba?
Maya doon sa tindahan, kakain na ako maya.
Tayo tuloy lang ang laban ah.
Opo. Maraming salamat po. Bless you po.
Ang maganda niyan, hindi, hindi tayo gumagawa ng masama po.
Opo.
Apo, God bless. Akala ko nabibigatan kayo.
Hindi.
Oo nga, patulak nga.
Hmm. Ganda.
Ay, hindi nga.
Oo, maganda yan ako.
Yung paa nyo lang talaga, no?
O, pag ako na, pag nakaupo na ako dyan, hindi na ako makatayo. Kaya kakapit ako dyan. Kaya pa ako ito lang.
Ah.
Kaya kahapon nga, nabangga na ako, ay na, pumasok kahapon, yan, oh, may rally kahapon.
Pumasok kayo dun sa ilalim dun sa baba.
Umatras ito, tapos yan, hindi ko na ma...
Gumanon na kayo, no?
Oo, oh, dumulit, diretso ako tumama, di sa akin.
Hmm.
Ano. Kaya ganyan lang ang buhay ko.
Sige po, tay. Kain na po kayo, no?
Opo, opo, God bless po.
God bless.
Maraming salamat po.
<laughs> Ah, Merry Christmas.
Merry Christmas.
<laughs> Sige ba?